Ihagis ninyo sa Kanya ang lahat ng inyong kabalisahan sapagkat Siya'y nagmamalasakit sa inyo. Ang talatang ito ay isang paalala mula kay Apostol Pedro na kung tayo'y nabibigatan, nalulungkot o nag-aalala, huwag nating pasanin mag-isa ang lahat ng iyon. Ibigay natin sa Diyos ang ating mga alalahanin, ipagkatiwala natin sa Kanya ang lahat dahil Siya mismo ang nagmamalasakit sa atin. Kapag ikaw ay pagod at tila wala ng lakas, tandaan, hindi mo kailangang kayanin mag-isa. Ang Diyos ay hindi natutulog. Siya'y laging nakikinig. Lahat ng iniiyakan mo, alam niya. Ang ihagis dito ay isang malakas na salita. Ibig sabihin, isuko mo ng buo. Huwag mong balik-balikan ang mga problema pagkatapos mong ipanalangin. Hayaan mong si Lord na ang kumilos. Panginoon, sa iyo ko po ibinibigay ang lahat ng aking pag-aalala. Tulungan mo akong magtiwala na ikaw ang may kontrol. Salamat dahil nagmamalasakit ka sa akin, kahit sa mga bagay na hindi ko masabi sa iba. Amen.